Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June twelve, twenty twenty-five. At sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin dyan, sa mga bago lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Sa June tayo, ayan, six, twelve sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, June twelve, twenty twenty-five. Simplify muna natin sila. zero plus six, one plus two is three, at two plus five is seven. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, six plus three is nine. Uh, three plus seven is ten. At sa bandang baba din po, nine plus ten is nineteen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong nineteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. six plus three plus seven is sixteen. Ayan mga idol. Uh, meron tayong sixteen para sa ating kapares na numero. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. nineteen, sixteen or sixteen, nineteen. Ayan mga idol. At yan, two digits sila, sixteen at nineteen. Kaya simplify din po natin yan bago natin isumada. Unahin natin ang sixteen, one plus six is seven. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. Ayan, two digits yung ten natin. Kaya simplify din natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada, seven at one. Unahin natin isumada ang seven, kukunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin yung thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven at twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol. At dito naman sa one, kukunin po muna natin yung ten, sumada ten. one plus zero is one. Pwede rin po dito ang um, nineteen. At saka itong nineteen po pala, sorry. Kunin muna natin yung at saka yung nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin sa ating pong sumada ngayong June twelve. Meron po tayong seven, seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganoon pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-five, twenty-five at nineteen. Then sixteen and twenty-eight. sixteen, twenty-eight at ten, ten and thirty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada. Ngayon pong June twelve, meron tayong twenty-five, nineteen, sixteen, twenty-eight at ten, thirty-four. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito, pwede, pwede rin po natin matayan yung mga yan. Pwede naman kayo dito po sa taas. Yan, rumble lang po natin sila. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twelve, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.